Saan ka ba galing, ate? Ba't ang tagal mo? Mga beshi, kabibili ko lang sa Modern Herbal Supplement. Napakamura! Halos half the price lang ng binibili niyo.
Wow, ate! Ako rin pabili! Bring me there! Patingin nga. FDA registered ba to? Walang CPR. Hindi ka sure sa quality nito. Huh?
Ano ibig sabihin? Eh, pare-pareho lang naman ang laman. Parehong raw materials.
Oo nga. Pareho nga, pero malamang hindi pareho ang kalidad. Kapag kasi FDA registered, sigurado ka na dumaan ito sa masusing proseso para ma-make sure mo na safe yung product. Example, Bessie ha, ang paggawa ng produkto ay nararapat isang planta at hindi lamang sa likod ng bahay kasi para ma-inspect ito ng FDA na merong GMP or
Good manufacturing practice! Uy, pharmacist si kuya ko. Narinig ko na yan.
Anong masama kung sa likod ng bahay at hindi sa isang planta? Parang elitista ka naman, be.
Sa isang planta kasi, ang prioridad ay safety. Importante na magkaroon ng mga laboratorio at espesyalista na nagsisiyasat sa tamang raw material, tamang timpla, malinis na produkto, kumbaga quality control.
Pwede rin naman may quality control kahit backyard. Kagaya ng lutuin to.
Oo naman, kaya nga paborito ng barangay ang mga luto mo, ate. Char.
Eh, ang food naman sa karinderya ni Maria Besh. Mura doon, anong say mo?
Ay, nako. Huwag na huwag kayong bibili doon. Napaka-cheap ng ingredients!
Uy, uy, uy! Tingnan niyo ang packaging! Ang ganda! Parang imported!
Never judge a book by its cover kasi easy lang gumawa ng mga labels ngayon. Doon lang sa mga computer shop sa labas. Ang importante ay yung factory kasi kailangan may licensed pharmacist, licensed chemist, at if malaki ang operasyon, eh mga engineers din. Ito yung example ng mga requirements ng FDA para sa GMP.
Kaya pala mura ang binili ko na produkto. Ang investment ay nasa packaging at wala sa quality.
That's it!
Makes sense. From now on, sa quality na ako. Sa FDA certified. Makakuha kaya ng GMP na yan para malaki-laki ang masingil ko sa inyong dalawa. <laughs>